Kinumpirma ng Philippine National Police o P N P na hawak ng Davao Police ang isa umanong dating miyembro ng Angels of Death ni Apollo Quiboloy. Inimbestigahan na rin ng P N P ang alegasyon ng isang dating miyembro ng K O J C na may nangyayaring sex trafficking sa kanilang grupo. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Isang dating miyembro umano ng Angels of Death ni K O J C leader Apollo Quiboloy ang kasalukuyang nasa kustodiya ng Davao City Police. Nakikipagtulungan daw ito sa ginagawa nilang investigasyon kaugnay sa umano'y pang-aabuso ni Quiboloy sa ilang miyembro ng kanyang pastoral.
Angel of Death, at pinatutuhanan niya itong mga lumabas na sa before sa atin na itong grupo na ito ay nagagamit uh, para sa personal na interes ni Apollo Quiboloy at sila mismo ang pinangtatakot sa mga biktima. Um, di umano, again, these are all allegation at uh, hahayaan natin ang korte
Ayon sa P N P, tumutugma ang kwento nito sa mga nauna ng alegasyon ng mga biktima. Ayon pa sa nagpakilalang miyembro ng Angels of Death, may iba pa siyang kasamahan na tumiwalag na rin sa K O J C at handa umanong lumabas para makipagtulungan sa otoridad.
at uh, validate and verified kung itong ang uh, tao na ito ay talagang uh, miyembro ng uh, K O J C. Kaya nag-iingat din po tayo. Hindi lahat ng uh, lumalapit sa atin na nagpapakilala, but uh, based sa kanyang revelations at uh, may mga nagpatotoo na na itong tao na ito ay talagang uh, dating miyembro at, uh, at siya mismo kino-confirm niya he was part of this group na ginamit para harasin at uh, mag-inflict ng harm sa mga individual na hindi sumusunod sa utos di umano, again, di umano ni uh, Apollo Quiboloy.
Muli namang pinabulaanan ng kampo ng K O J C ang alegasyon ukol sa Angels of Death.
Uh, lahat na ata ng mga paratang, no, uh, ina-accuse na against Pastor Apollo C. Quiboloy. So we will just, uh, kung meron talagang complaint na ganyan, we will uh, appropriately answer the same. But what we know is that uh, there is no such angels of death. This is a creation of the imaginative uh, mind of the persons against him. And we just pray na sana naman matauhan sila at uh, ma-realize nila na wala talaga itong katotohanan.
Samantala, iniimbestigahan na rin ng P N P ang alegasyon naman ng isang dating miyembro ng K O J C na ipinahihiram umano ni Quiboloy sa kanyang mga kaibigan ang ilang miyembro ng kanyang pastoral. Aminado ang P N P na mabigat ang alegasyon na ito na maituturing daw na sex trafficking.
Uh, this is a very serious, serious allegation. Kung yung individual na nagsasabing sa kanya lang sinabi, that would somehow uh, Uh, baka hearsay pa lamang. Pero yung sinasabi niya na merong mismong mga biktima na nagsasabi na sila mismo yung uh, ipinasa o inoffer dito sa mga partikular na tao po na ito ay uh, we are now in the process of documenting all these allegations and uh, revelations po. At uh, nakahanda po tayong sampahan ng kaso ang sino man na sa tingin natin ay lumabag sa batas po, regardless kung sino pa po ito.
Uh, that is a new allegation again against Pastor Apollo C. Quiboloy, and I do hope and pray na kung sino man ang namuno nito, sana naman uh, tama na, no? Uh, nag-surrender na si Pastor, no? And uh, to add more cases, unfounded cases against him would not only be unjust, it would also be immoral.
Naghahanda na raw ang kampo ni Quiboloy para sa nakatakdang pre-conference at marking of evidence sa September twenty-five sa Pasig City R T C para sa kasong qualified human trafficking. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.